So ngayon, pag-usapan natin ang pinagkaiba ng unoccupied property at occupied property. Unahin muna natin yung unoccupied property. Literal na ibig sabihin, wala pang first owner. Kaya sa papel, unoccupied siya. Pero hindi ibig sabihin nun na walang nakatira sa mismong unit. Pwede kasing may mga nagsisquat doon kahit nakalagay sa record na unoccupied. Kaya, importante, kung may nakita kayong unoccupied property sa website ng Pag-IBIG, puntahan nyo muna bago mag-bid. Ngayon naman, punta tayo sa okupado na ari-arian. From the word itself, occupied. Ibig sabihin, meron ng first owner. Pero hindi rin ibig sabihin na yung first owner ay nakatira pa doon. May mga unit na occupied sa papel, pero pag tiningnan mo sa actual, wala na palang nakatira. Okay na, okay yun kung bakante. Pero meron ding cases na wala na yung dating nakatira, pero may ibang sumakop o insquatan na rin yung unit. So yan ang mga scenario na dapat i-consider bago kayo mag-bid sa foreclosed property ng Pag-IBIG. Mas maigi talaga na i-check muna in person yung property bago mag-bid online. Kung gusto mo pa ng ganitong klaseng content, follow mo ko sa Facebook at YouTube. Kita-kits sa next video!